Tanim po tayo ng alugbati, ha. Ito yung apo ko. Tanim ka alugbati, Rio? <laughs> So, ganito lang. Tusok-tusok lang.
Saluyot sa unta to, no?
Saluyot na ako'y.
Medellin ba nagdata?
Nako'y nabuhi nga saluyot dito sa garden day. Sana magtuloy-tuloy itong kuan.
Ay, kami na saluyot.
Sura ka buok.
Managkan mo na. Kamo alam managko ba niya?
O gani.
Saluyot ay labi. Mo na yung padaglamis utan. Pilit.
Hala, sa dihang napa dyan habilin. Meron pa natira. Kailangan pa natin ng ibang misetera. Bubo iyog. Bubo apo. Ayan. Okay, so kailangan natin hanapan itong iba na mga misetera. Meron naman ako ditong lupa. Oh. Ayan. Na ano kasi siya. Tumigas yung mga lupa sa ilalim kaya binungkal ko ulit. Meron ako. Ayan, bagong tanim. Ito kanina lang itinanim. Ito yung iba. Pinunlaan ko ng, ano ba yung tawag sa Tagalog na gipunan. Dinagdagan ko ng iba, yung bago. Pero yung iba na ano yan, oh, nabuhay na. So ito, meron siyang sili dito. Galing dyan sa ano, galing dyan sa pot na yan. Sili. Inilipat ko dito. Tsaka nilagyan ko ng mga alugbati sa gilid. Ito, bagong tanim na kausbong pa lang ng liso ng pechay. Ayan, alugbati. Ito, pinang-trim ko. Tinitrim ko sila. Tapos inilipat ko dito yung mga na-trim ko kasi lulutuin ko yung ibang mga dahon. Ayan, ako mga alugbati. So, lahat sila trinim ko. And ito naman yung tinanim ko ngayon. Tsaka ito pa.
Thank you.
Ayan. Pwede pa. Mga pechay ko, guys, kawawa naman. Oh. Kinain ng mga uod. Everyday ako nag-check ng uod. Uod na lang kaya ang aking uutanin. Ay, kawawa yung mga tanim ko. Yung mga uod, ayaw din nila ng may fertilizer, ano. Gusto rin nila ng organic. So, health conscious din yung uod. Ayan, bumulaklak ulit ang aking okra. So, dito ko kinuha yung aking ibang mga misatera na pinagtamnan kasi Nasa tera ito ng aming kapitbahay. Hindi na siya nagtanim. So sabi niya kung pwede raw ako, kung gusto ko raw magtanim. Kaya kuhanin ko na lang ito. Para lagyan ng ano. Ha? Ayan. Ito hindi masyadong matigas yung kanyang lupa. Ala! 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 Ayun na, usik ako tubig ay!
Buay.
<laughs> Ang aking apo po.
Bugoy ka?
Ah. Buuan niya iyang mama.
Dul, papapdul.
Papapdul, papapdul, papa, papa, papapdul.
Ato brong ka?
So, ibabalik ko lang ito. Ano kayang mga gamot ito?
Basa-basa. Bugoy.
Mga gamot o kay mga ugat.
Paminaw ha.
Gamot. Gamot sa Tagalog, ugat. Aw, gamot sa Bisaya. Tapos ugat sa Tagalog.
Magurong ha.
So, meron pa kasi natira. Kaya, kailangan ko itong iripat. So, nag-sideline kasi ako sana. Nag-sideline sana ako ng trabaho doon sa company. Kaya lang, sumama yung aking pakiramdam. Kaya, umabsent ako. At matatapos naman din yun ngayong araw. So, hindi na ako nag-duty. Dito na lang ako. Mas masaya ako dito sa nagtatanim. Kasi nga po, sira yung mata ko doon. Kasi nagbabarcode ako tapos magsascan. Parang hindi kaya ng mata ko na yung light ng computer tsaka cellphone na nag-scan ng barcodes. Kaya ito, balik bahay. Balik bahay muna. So, 2 weeks na sana ako ngayong araw na nagtatrabaho ng sideline. Doon sa company dati na pinagtatrabahuan ko. Kaya lang, ayan nga. So, yung sumuol yung aking eye strain. May eyeglass naman ako, kaya lang, hindi niya kinaya yung radiation siguro. Kaya tanim-tanim muna na tayo ng alugbati. Yung alugbati kasi iniwan ko, hindi ako nakapag-utan. Kaya ayan.
Bye.
Bye! Aking apo. <laughs> Manguha na sa kag tubig, ha? Ibubo ra ba ng nanay, ha? Ibubo ra ba ng nanay? Ah. So, may iba din ako mga tanim dyan. Nagtanim ako ng serpentina, kaya lang maliliit pa. And then, doon din sa baba, doon sa garden ko sa likod. Ah, sa gilid pala ng bahay. Bahay namin. Ala, may luya pala nakatanim. Ito, hala. Patay. Naa di ni luya na tanom. Bago ba ka nagitanom ni Gigi? Patay. <laughs> Kasa ta ani. Giahak na. <laughs> Ato na itan magbalik ron gikigwa na. Basig si Kid may nagtanom ani, mahilig ra bas Kid usahay mananom. Masig maingon maasan itong tinanom na kong luya. Uy, nawagtang man. <laughs> So, nagtanim ako doon sa garden ng mga hilba. Hilba, tsaka oregano, tanglad, tanglad na bago. Kasi kailanganin eh. Minsan nakakatulong sa health yung mga herbal na mga herbal mga tanim. Yung serpentina, na-try ko kasi yung serpentina na, di ba pag meron kang anxiety, laging medyo may masakit sa ulo mo. Nung minsan na sumakit yung tiyan ko, ay parang nag-LBM ako. Ano, trinay ko yung serpentina, yung tatlong dahon lang muna kasi ang pait-pait pala niya. Ayun. Tapos, nung pangalawang baso ko na, na nilagyan ng tubig na mainit yung dahon ng serpentina, mawala po yung sakit ng ulo ko. Kaya, ayun. Nagtanim ako ng dagdag. Kaya lang hindi pa makuha na ng dahon kasi maliit pa sila. Maliit pa. Sabi nila huwag muna daw kasi manluod daw sabi nila. Manluod. Ano ba yung manluod sa Tagalog? Magtatampo. Magtampo pala. Hi! Ah! Ah. Yung apo ko, siya lang mag-isa dito sa... Ay, siya at ang mama lang niya ang naiwan kasi nag-school po yung ate niya. Hi! Hi to my vlog! Eh? Kasi, Arte ay.
Asa may hayan?
Wa man nag-hi? Ah. Aray nako.
Alright, ano na nanay?
So, dalhin natin ulit dito. Ayan. Asan na tong akong uto dis ibabaw?
Na, uy, Nahubog man yung usaga.
Tanaw ba siya? Tanaw ba siya sa
Ano man, nahubog man niya.
Itanom.
Ah, itanom. Nahubog man yung usa. <laughs> Oh, tanom.
Di tapad ka. Tapad ka duha ha.
May padigato na lang ni bubuan daan mo. Kay para basa siya niya. Dili na ma kuan mahubog man. Mahigda. Oh, see. And then tusok-tusok pag may time. Time. Sumay-sumay na akong apo. Time. Time.
Time you ba time?
Tay. <laughs> Dili tatay, time. Na time. Ako, unsa ko? Tay. Tatay day ko.
Nanay.
Nanay man ko. <laughs> Oh, nanay.
Nanay.
Nanay. Laki. Nanay. So ato lang ning kuhaan ang uban bi kay murag overcrowded ra sila. Na to ibalhin diri. Yan, <laughs> ay nilipat. So parang overcrowded eh. Kala ko kasi magkasya doon sa isang ano. Kala ko lang pala yun. So adjust natin, adjust.
Ay, higda naman ka diha eh. Barog eh. Tugo na ka? Tug ka?
Ni.
Tulog ta? Lingo din ka da.
<laughs> Tulog na ka? Ha, matog na ka di pa? Matog na ka? Unsa ang pagbalibad? Unsa ang pagbalibad nga di matog? Ha? Ne. Ne matog. So ato ni balhin. Kari kang usa no. Kuhaan ka ni nako no. Okay na siguro ni, hindi na siguro ni overcrowded. Ito po yung aking serpentina na bagong tanim. Ay, hindi pala ito bago. Mas nauna ito kaysa yung nasa garden talaga. Sa garden ko talaga itinanim. Ito isa oh. Ayan, marami na siyang dahon. Kasabay ito ni tinanim ko. Nung ano, 2 weeks na ito ata, 2 weeks. So, medyo mainit na kasi nga, alas 10 na ng umaga. Kailangan ko pala ito ilipat dito ulit kasi tanim pala. Baka tanim nila ito. Bagong tanim na tanglad. Ay, luya, luya pala.
Nakasala na taan ni da.
Ayaw. Ayaw lagi.
Bye. <laughs> Bye.
Ayaw. Ayaw.
Bye-bye. Bye-bye. Bye na. Tuog na ay.
Tulog na
Tuog na. Unsaon?
La, la, la.
Saan pagbalibad? Bye. Unsaon pagbalibad? Bye. <laughs> Nababay na sa vlog. Bye-bye vlog. Bye-bye vlog. <laughs> Way chinilas ay. Way chinilas ay ni.
Ngita siya.
Ah, therapy ni sa kuan. Anong ito siya yung chinilas?
Try. Oh, try.
Oh, tara tara chinilas.
Di ba
Ka.
Ah, di.
Adi man awa. Bahala na. Bahala. Babay na vlog. Ari tanaw sa vlog ka. Huy. Tanaw sa vlog ba? Na bye-bye.
Bye-bye ko.
Uy. Uy. Ada oy, wa man jud na naman sinoy.
<laughs> Naungay. Oy. Up.
Eh, punit na no. Gipunit jud oy.
Labay na, labay.
Labay na oy, labay.
Ay, ay, labay to sa ako ah.
So, bye-bye guys. Kasi maglipat muna ako ng luya. Thank you so much for watching.